Dali, sali ka, may dali. Pood. Sampay <laughs> isa, oh. G. Oh, talaga si Kimi. Kuya, tingin. K Kiba. Dilim na dilim ng kulay mo, Kiba. Hindi ka kita. <laughs> Ihian mo. Kiba, iyan mo. <laughs> <Tama si Kimi>. <laughs> yeah. <laughs> oh, oh, na patama na si Kimi. Tama na. Enough. Tama na.